Oh, Shane. Nasaan si engineer? Pinalis mo?
Kuya, hindi ko pinaalis. Umalis na eh.
Shane naman. Alam mo nang baon tayo sa utang. Yun na lang yung paraan eh. Alam mo, pagkakataon na natin yun para umangat tayo sa buhay. Alam mo, ikaw, hindi ka talaga nag-iisip eh.
Kuya, kasalanan mo kung bakit tayo baon sa utang. Kaya ikaw nang gumawa ng paraan dyan. Huwag mo ko idamay dyan.
Hoy, tandaan mo. Nang dahil sa akin, kaya ka nakapag-aral. Naintindihan mo?
Ah, Shane, bulaklak nga pala para sa'yo.
Thank you, Jeboy. Nagabala ka pa.
Ah, pasensya ka na kung ayun lang nabili ko sa ngayon. Pero huwag ka mag-alala. Sa susunod, mabibili ko na lahat ng gusto mo.
Okay lang naman, Jeboy. Kahit na wala yung bulaklak eh. Na-appreciate ko naman lahat ng ginagawa mo tulad ng pagiging mabuti.
Shane? Shane!
Kuya ko.
Ano to?
Ah, kuya. Gandang hapon po.
Pwede ba? Huwag mo kumakuya-kuya. Eh, mas mukha ka pang matanda eh. Tsaka Shane, huwag mo sabihin na papaligaw ka.
Opo, kuya. Nililigawan po ako ni Jeboy.
Ano? Nag-iisip ka ba? Tingnan mo yung itsura niya. Para mo na yung tito. Tsaka Shane, mayaman tayo. Dapat yung piliin mo, yung may pera. Hindi katulad mo, nadukha.
Kuya, hindi naman po ako tumitingin sa estado ng buhay.
So ano? Dahil mabait lang? Bah, Shane, kahit hiharap mo ba ito sa mga magulang natin o kamag-anak natin, hindi ito katanggap-tanggap. Tingnan mo yung itsura mo. Huwag tipaklong. Parang insekto. O ikaw, lakas talaga ng loob mo eh. Tumingin ka sa sarili mo.
Eh, teka lang kuya. Wala naman pong masama kung maligaw ako sa kapatid mo, di ba?
Walang masama. Sa akin masama. Ano sa tingin mo? Matatanggap kita? Ha? Hoy, kung habol mo lang ang pera ng kapatid ko, kaya ko yung ibigay sa'yo. Naintindihan mo? Umalis ka na. Ito, bulaklak mo.
Shane naman, mag-isip ka nga.
Kuya, ba't mo naman ginano si Jeboy? Ang bait-bait na tao nun eh.
Hoy Shane, niloloko ka lang ng taong yun. Pera lang ang habol niya sa'yo. Tsaka mas maraming lalaki dyan. Yung may itsura.
Kuya, hindi naman ako tumitingin sa panlabas na anyo eh.
Tumigil ka na. Makinig ka sa akin. Kuya mo ko. Naintindihan mo? Subukan mo pa makipagkita sa lalaking yan. Mananagot ka sa akin. Naintindihan mo? Halika rito, engineer. Ah, pala Shane. Si Engineer J. Ito dapat yung mga tipo mo. Mayaman, mabait.
Kuya, ano ka ba? Kung sino-sino na lang pinapakilala mo sa akin. Di ba sinabi ko naman sa'yo na si Jeboy lang yung gusto ko?
Shane naman, mag-isip ka nga. Sinisecure ko lang yung future mo.
Ah,
By the way, engineer, ikaw na bahala sa kapatid ko. Nga pala, ilang tulay na ba na sinira mo? Ha?
ito talaga pala, biro ka talaga eh.
Sino engineer? Ikaw na bahala.
Sige, huwag na bahala dito.
Akin na to.
Kuya,
Ah, Shane. Shane, di ba? Ako nga pala si Jay. Nice meeting you, Miss Beautiful. Siya nga pala. Ayoko na magpaligoy-ligoy pa. Eh, gusto ko lang sabihin sa'yo na gusto kitang ligawan.
pasensya ka na.
Pero alam ko naman na masyado mataas yung standard mo sa mga lalaki. Tsaka huwag ka mag-alala kasi nasa mataas at matahig na pamilya ko. Alam mo ba, yung mga magulang ko, kilalang kilala sa Hong Kong. Kasi sikat yung mga apelyido namin dun eh. Mr. Ko.
Pasensya ka na, pero hindi mo kasi ako madadaan sa ganyan eh.
Ay, nako Shane. Alam mo, pag sinayang mo tong opportunity na to, hindi ka lang basta-basta mawawalan. Kasi minsan lang dumarating sa buhay mo to. Alam mo ba, marami akong mga ari-arian. Tsaka sikat na sikat ako sa probinsya namin, lalong-lalo na sa bansa ng Hong Kong. Nako, madami akong mga company doon. Gusto mo, pamanahan pa kita eh. Gusto mo, 10 company pa.
Hindi na. Okay lang. Si Jeboy talaga yung gusto ko.
Nako, Shane. Kung sino man yung sinasabi mong pangalan nun, Jeboy? Eh, nako! Sa pangalan pa lang, pangit na. Siguro pangit din tsura nun. Eh, Ayaw mo ba sa akin? Liban sa mayaman na, may tsura pa. Alam mo ba na maraming nagkandara pa sa akin? Mga babae dyan. Pero, alam mo yun, bilang isang mayaman tsaka may tsura, kailangan pasok sa standard yung pipiliin nating mga babae. Tsaka alam mo ba, Shane, marami na rin akong mga tinira sa bahay na mga business owner. Tsaka may yaman pa yun, ha. Tsaka ikaw, huwag ka na masyadong choosy. Eh, hindi ka naman ganun ka yaman. Alam mo, Shane, isa lang masasabi ko, bagay na bagay tayo kasi maganda ka. Artistahin ako. Alam mo, wala ka na ibang mahanap na ibang lalaking kagaya ko.
Pero, pasensya ka na talaga. Si Jeboy lang kasi talaga yung gusto ko. Tsaka, si Jeboy kasi nagagawa yung gusto ko. Mabait, ma-effort.
Shane, pasensya na ha. Pero yung mga sinasabi mong nagagawa niya yung mga gusto mo, eh, kayang-kaya ko namang gawin lahat ng mga gusto mo eh. Tsaka isa pa, hindi mo ba nakikita to? Tatlo yung mata oh. Tsaka, fully paid to.
Alam mo,
Alam mo, kayang-kaya kitang bilhan kahit magkano na ito. Tsaka, mga gantong presyo nito. Mura lang naman yan eh. Gusto mo sa Power Mac pa kita bilhan. O tingnan mo, di ba? Na-promote ko pa dito.
magkaibang magkaiba kayo ni Jeboy. Kasi si Jeboy, hindi siya hambog, mabait, hindi kagaya mo.
Alam mo, Shane, sa panahon ngayon, hindi na uso yung mga kabait-baitan na yan. Tsaka isa pa, alam mo, iinis na ako sa'yo eh. Masyado ka pang choosy. Akala mo naman kay ganda-ganda ng bahay mo. Tingnan mo yung tsura ng bahay mo, oh. Diba, baho-baho pa.
Te, maganda talaga.
Tsaka itong bahay nyo, walang-wala to sa mga ari-arian na meron ako. Alam mo, Shane, pag-isipan mo lahat ng mga sinabi ko. Tsaka isa pa, sabi nga nila, di ba, nasa huli ang pagsisisi. Tandaan mo yun.
Malabo ako magsisi.
Ay! Yung iPhone ko nga pala, naiwan. Mahal to eh. Mahal kasi to sa Hong Kong. Tsaka, alam mo ba, sa Pilipinas, ako lang meron ito.
Sige na, sige na, umalis ka na. Hambog ko.
O Shane, nasaan si engineer? Pinalis mo?
Kuya, hindi ko pinaalis. Umalis na eh.
Shane naman, alam mo nang baon tayo sa utang. Yun na lang yung paraan eh. Alam mo, pagkakataon na natin yun para umangat tayo sa buhay. Alam mo, ikaw, hindi ka talaga nag-iisip eh.
Kuya, kasalanan mo kung bakit tayo baon sa utang. Kaya ikaw nang gumawa ng paraan dyan. Huwag mo ko idamay dyan.
Hoy, tandaan mo. Nang dahil sa akin, kaya ka nakapag-aral. Naintindihan mo?
Ah, Shane, pasensya ka na. Sa tugtog lang tayo kumain.
Okay lang, mas gusto ko pa nga kumain sa mga ganun.
Shane!
Ah, okay.
Halika nga dito.
Kuya,
Halika dito.
Bakit?
Hoy, di ba sinabihan na kita? Huwag ka nalalapit sa kapatid ko. Kapal talaga ng mukha mo eh.
Bakit? Wala naman akong masamang intensyon sa kapatid mo ah.
Kahit na, hindi kita gusto para sa kapatid ko. Naintindihan mo? Di ba sinabi ko na sa'yo? Huwag mo nang lalapitan yung kapatid ko. Tibay talaga ng mukha mo eh.
Bakit naman?
Dahil mahirap ka lang. At alam ko, wala kang maibibigay sa kapatid ko.
Pera lang ba basehan para mahalin ko yung kapatid mo?
Bakit? Sapat na ba yung pagmamahal mo? Sa susunod, makita ko pa yung pagmumukha mo. Tatamaan ka sa akin. Tara na, Shane. Hello po, sir. Ako po yung nag-apply na bilang architect po. Alam niyo, sir, marami na po akong experience. Tsaka, tingnan niyo po yung mga ginagawa ko. Jeboy, alam mo, huwag mo nang sayangin yung oras ko. Tawagin mo na mag-interview.
Wala nang dapat tawagin para mag-interview. Kasi ako mismo may-ari nito.
Nagpapatawa ka ba? Huwag mo nga ako pinagloloko. Alam ko na yung mga katulad mo. Marunong magpanggap.
Wala akong oras para makapaglokohan. Pwede ka nang umalis.
Ikaw ang umalis dito, hindi ako. Alam mo, kung ako sa'yo, tawagin mo na mag-interview sa akin.
Ah, Sir Jeboy, handa na po yung kotse. Aalis na po ba tayo?
Ha?
Ah, sige, maya-maya.
Teka lang, engineer? Anong ginagawa mo dito? Alam ko na. May project ka, no?
Eh, Francis, wala akong project dito. Tsaka, isa pa, Driver ako ni Sir Jeboy.
Ano?
Anong engineer pinagsasabi mo? Eh, driver ko lang yan.
Sira ulo ka? Pinaasa mo yung kapatid ko?
Ah, Franz, pasensya ka na eh. Gusto ko kasi yung kapatid mo eh, kaya nagawa ko lang naman yun.
Alam mo, kung nalaman ko dati pa, hindi na kita pinapasok sa bahay. Sinungaling!
Tsaka isa pa, si Sir Jeboy. Siya yung amo ko dito. Siya yung may-ari ng company na ina-applyan mo.
Ah, Jeboy.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Hindi kita matatanggap dito sa kumpanya ko. Kaya pwede ba? Umalis ka na? So, sige na. Ihanda mo na yung sasakyan. Alis na tayo.
Ah, sige po, sir. Tsaka sir, pwede po bang daanan po natin si Marimar mamaya? Eh, may date po kasi kami, sir eh.
Sige na. Daanan natin mamaya. Umalis ka na.
Salamat, sir.